Hello mga idol! Mag-unbox tayo ngayon ng in-order ni Mrs. Ngayon, tignan natin. Gunting lang kay tamad na mangita kutsilyo, cutter. Okay, REDCHEF. REDCHEF. Alright. Bulok ang gunting, guys. Wow, isang set siya, guys. Maganda ang pagka-cover. Lahat siya may cover. Oh. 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 Iba, iba din talaga ang REDCHEF. Oh. Lahat may eco bag. <laughs> Ceramic pot. See? Guys, ang ganda. Oh. Okay. Another one. The second one. Oh, guys, REDCHEF yan. Ceramic yan. Isang pag ano mo sunog ana. Hindi na siya masunog. Oh guys, ayos kaayo ilang takip. Okay. Sa cassette na siya, guys. Kuan siya. Price niya ay nasa 3K. 3,000 plus. Dako kaayo siya, guys. Dako kaayo siya gamit sa mga, labi na sa mga may induction. Induction na kuan, oh.
Tagalog karay.
See? Daghan na kaayo may cry.
I-dispose na itong mga kuan dito. Cancerous na. Health risk.
Yung iba namin, dadalhin namin sa Samal. Sa
Mga induction.
Rest house, yung mga luma.
Nice ang iyang pagka-cover. Cover kay siya. Oh. Luto ka din mga menudo, mga kuan. Oh.
Sabaw siguro.
Quality kayo, pang sabaw din siya, guys. Di din siya pang kuan. Amo mga ko, guys. Mga dol, daghan kay siya. Duro. 1, 2, 3. Upat ka kuan. Tapos tanaw yung mga taklob. Taklob, guys. Mga idol kay mga kuan gid kay siya. Oh. Ano, REDCHEF. Nice kayo yung pagkakuan.
Napa?
Pag gamay ng taklob. Kompleto. 1, 2, 3. Ah, alright. Wow. See? Antay mga Natay gamitong kuan bago sa atong mga vlog.
Dipit na ko itong mga kuan.
Kay mag-vlog po ta sa about cooking. Kung saan pagluto og dinosaur, dragon. Muna among gamiton. Naa mo gani no? Ah, baka para sila ani. Ah, Oo.
Wala sila sa isa.
Muna siya tanan. Kani is kuan siya. Mami kabalo nganong wala taklob ang usa, pero okay na rin. Kay